Magandang araw mga kapuntos, at sa araw na ito may tatalakayin po ako. Ito po ay patungkol sa isang handog ng I N C ni Manalo na matapos na panood ang debate ni Father Darwin Gitgano at ni Ramil Parba ay nagkatoliko. Take note, siya ay handog ng I N C ni Manalo. Isa lang siya sa mga handog. Baka sabi, baka sasabihin kasi na siya lang, no? Isa lang siya sa mga handog ng I N C ni Manalo na matapos mapanood ang debate ni na Father Darwin Gitgano at Ramil Parba kung saan nakita ang style ni Ramil Parba na pagpuputol-putol sa mga aklat ng Katoliko para linlangin ang mga miyembro, nakita niya yan. At dahil doon, eh, siya ay nagkatoliko. Ito ay matagal na pong video ito. Ito ay nangyari doon po sa Loon. Kaso nga lang hindi public yung video dahil ito ay nasa, nasa ano siya, nasa private video siya, no? Private video kung saan makakapanood lang lang mga, mga friends ni Father Darwin Gitgano. So naka-private siya kaya uh, kailangan na ilabas sa public. Okay, so bilang review na rin sa nangyari, ito po ay Bisaya. Ito ay Bisaya pero tatagalugin po natin sa dulo ng naturang video. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at the notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. Kaya huwag na po nating patagalin, simulan na po natin.
Go. Ang mga kaigsunan, maayong uh, adlaw kanatong tanan, uban nato si Eduvejis Miano, no? Usa siya ka uh, Iglesia ni Cristo nga tigsamba tigsimbahan jud diha sa Graham, no? Uh, atbang sa Bohol Tropics, no? Og dinhi uban siya nato kay mo hatag siya testimonya nga gikan siya jud nagdako, nagtubo, no? Nga Iglesia ni Cristo, apan karon nag-decide siya nga mubalhin, di mo balik ha, mubalhin sa pagtuong Katoliko, no? Brad Ido, no? Maayong adlaw kanimo.
Brother.
Mga itimbaya ang atong mga naminaw karon, no?
Adlaw sa ako karon sa ginawa ko. Oo, sa rin ko. Ako karon diri sa doon sa ito na balhin sa Katoliko. Di mo ay tumong sa pagka-iglesia kundi hindi na nang ano karon nga nasayod na ko sa kamatuoran na dili mo gid maayo kung balhin ano Ginoo. Sa pagkatinuod lang jud, nagtaod na ko nga gisigihan og kanang sangyaw sa mga C S D, pero ako murag ang pagtuo dito sa iglesia nga Katoliko ang pagtuo ang iglesia ang tinuod iglesia ni Cristo.
Agni. Hmm, hangyaw.
Ngadto nga kuan abot ang tayo nga nato niabot ang debate debate tali ni Father Darwin ng Ramil Parba. Ito na ko natinaw ang tanan nga hayop gyud kayo ang iglesia. Nga mao to nga amo kay laing tumo nga magsilbi sa Ginoo nganong dili man sa dili man sa balhin sa Ginoo. Mga mga nang karon nga akong tuyo ito na dito mo balhin na ang pagpapunda ko sa Katoliko kay mama mama ni mama din ang tinuod yung tukod ni Kristo.
So, yung pamilya bro, the whole family nimo sakop.
Akong oh, akong pamilya kami tanan jud nahimo siya ang among kamagulangan balag siya. Ang manghuran ako, sa manghod ako nga handog sa iglesia.
Handog na.
Oh, na, oh, natiwalag ko siya.
Apil ka, handog ka. Oh. So, ato, oh.
Pero pa siya nabalik sa Katoliko.
Pero ikaw wala ka matiwalag. Mm. So, ato ni paklaro kay kasagaran.
Pero ako jud may pusa nga wa na ko mosimba.
Oh.
Sugod atong pagkakita na ko ninyo.
Mm, last year.
Oh.
Oh, two years ago, no? So, mga igsunan, uh, iyang pagbalik dili kay gitiliwalag siya, iya yung kaugalingong kabubut-on. Iyang igsuon duha ka buok, no? Gitiwalag pero siya handog. Sa may kalainan anang handog ug sa mga ordinaryong membro, dili basta-basta kay ang teaching nila sa handog mao na nga uh, doon na kay lugar o dapit dito sa langit yun. Basta handog ka mo nang hindi na sila ganahan mobalhin og lain, like na kay lugar sa langit. Pero si Igsuong Ido na uh, Miano, no, ni-decide siya, no? Human sa nakakita siya sa kamatuoran, no? Unya mo ni nga ato ning gipalanog karon kay lipay ta, no? Kaya man matud pa ni Kristo, no? Ang maghatag nato og kagawasan mao man ang pagakos sa kamatuoran, no? Unya si Brad Ido, uh, padayon pa Brad Jar, Brad Jando, o mga suki natong tigpaminaw nga nag uh, hatagan nato siya adult catechism, no? Human ana atong himuon na ang solemn nga pag-administer sa Sacrament of Baptism aron sa hingpit masakop na ka sa lawas ni Kristo. Mao ni tinuod nga Iglesia ni Kristo, Brad Ido, no? Nya salamat kaayo sa sunod adlaw, no? Makiguban gyud nato siya, no, alang sa series sa Adult Catechism. Salamat kaayo bro o sa atong mga suking tigpaminaw nga kanunay nag nagsubaybay sa atong programa dinhi sa D Y F B. Daghang salamat o welcome home, Brother Edo.
Salamat.
No? Ikaila juga ni Brother Roy Refugio, kaya nagway. Oh, oh. Kisay head ron sa Iglesia ni Cristo sa Tibok Province?
Wow, sa pangalan mo, ito lag-an, dili mag
Ah, magbago.
Mm. So bag nanoy bag-o, no? Salamat kaayo igsuon og dalaygon ang Ginoo.
At yun po ang mga kaganapan sa mga sinabi ni Brother Eduvejis Llanos. Siya ay membro ng I N C ni Manalo doon sa local ng Graham. Graham, no? Graham, Tagbilaran City, Bohol. Uh, tapos, uh, sa video na ito, eh, sinabi nga niya, nandoon siya sa panahon ng debate ni Father Darwin Gitgano at ni Ramil Parba. Uh, Siyempre lahat, uh, nakasubaybay sa debating yon, uh, pinakahihintay for the first time isang paring Katoliko ang humarap sa Iglesia ni Cristo ni Manalo para makipagdebate. At ang topic is True Church. Napaka, ano talaga, napaka uh, ganda ng topic, ano? Both sides tayuan ng ng kanilang iglesia bilang True Church. At malas lang si Ramil Parba kasi yung kanila kasi ayon lang daw sa hula. Pero yung kanilang mga pinagsasabi na hula is puro naman out of context dahil wala namang Bible scholar sa sumusuporta na ang tinutukoy ng ng talata, halimbawa doon sa ano, sa Zacarias thirteen siyete hanggang nine. Yon, mayroong kamalian doon dahil ang tinutukoy pala doon pala is uh, the land of Israel. Hindi yun, hindi, hindi yun sa land of Philippines. Yan ay the land of Israel kung ating babasahin yan sa The Living Bible. Ito ay referring sa land of Israel, not land of the Philippines. Pero pag sila yung nagpaliwanag, lilitaw na parang land of the Philippines. Ha? The third, the third will be left in the land of Israel. Pero sa kanila, land of Philippines. Kasi doon sila na, na, na tayo sa Pilipinas eh. So, ang layo talaga. Mga libro ng Katoliko, nakita ni Eduvejis Llanos kung paano pinagpuputol-putol ni Ramil Parba. At sasabihin, totoo ba ang sinasabi ng inyong aklat? Kaya sabihin ni Father Darwin, kaya sabi ko kanina, huwag mo ngang putulin. Kasi pinutol na naman. Yung pagputol-putol ng sinasabi sa aklat, pero ang paliwanag ay salungat sa sentido ng may akda. Ito ay tahasang panloloko sa kapwa. Okay lang naman sabihin nyo na alangan na magbasahin namin yung buong libro. Diba? Alangan na magbasahin namin yung buong libro. Maubos na tayo ng oras dyan. Baka sabihin nila ganun. Okay lang naman na huwag basahin ng buong libro basta ang paliwanag ay hindi ka kontra sa sentido ng may akda. Tandaan ninyo, ang may akda mismo Katoliko.
Pero kung ang paliwanag ng inyong paggamit sa aming aklat ay sumusuporta sa paliwanag nyo at kumukontra sa pananampalatayang Katoliko, panloloko ang ginagawa ninyo. Yan na, ulitin ko ha. Panloloko ang ginagawa ninyo, lalo na kung aklat Katoliko ang ginagamit ninyo, tapos ang paliwanag pumapabor sa inyo at kumukontra sa amin, yan ay panloloko. Tandaan ninyo, pag aklat Katoliko, yan ay naaayon sa aming opisyal na turo. Pag ang paliwanag nyo gamit ang aming libro ay salungat na sa opisyal na turo. Ay, there's something wrong. There's something wrong. Sabi niya, doon siya lumaki sa I N C na tatag ni Felix Manalo at nakapagdesisyon siya na lumipat, hindi magbalik, no? Dahil hindi mo siya Katoliko dati, siya ay handog, so siya ay lumipat. Kasi napanood niya sa debate kung paano ang ginawa ni Ramil Parba na putol-putulin yung pagbabasa at ang paliwanag ay iba sa sentido na may akda. Di ba? Yan ang ista ng ano eh, ng I N C ni Manalo. Nalala ko tuloy yung ano, yung sinasabi doon sa sa Aklat Katoliko, yung kay Teofilo Tumulak. Sa Bisaya pa, ang kolon ko nga ang mga yawa na sa simbahang Katoliko. Di ba? Ah, yung kung, kung tatagalogin pa, aaminin ko na ang mga demonyo ay nasa simbahang Katoliko. Pero yung karugtong, iba sa kanilang paliwanag. Bakit? Pag sila nagbasa ng aklat na yan, sasabihin nila ganito: ayon sa inyong aklat na dili ang tanan o hindi ang lahat, ni Attorney Teofilo Tumulak, ang sabi niya doon, oo, inaamin ko na ang mga demonyo ay nasa simbahang Katoliko. Tapos, karugtong nun paliwanag na nila. Ano yung kanilang paliwanag? Ha? At dahil Katoliko ka, o samahan ka ng demonyo. Ang tanong, yun ba ang sentido ng may akda? No. Bakit? Ang karugtong nun, pinutol niya. At ang paliwanag niya kakontra sa sentido ng may akda. Ang karugtong nun ganito. Ang buot kong ipasabot, eh, teka, try ko lang hanapin ano kung saan ko ba nailagay yun. Ah, try ko lang hanapin para makita natin kung ano talaga ang sinasabi ng naturang aklat.
Ah, ayan. Eto, natagpuan ko na po. <laughs> Hinanap ko talaga. Wala sa wala sa mga file ko sa computer, pero nito sa aking uh, folder, no? Dili ang Tanan by Teofilo Noval Tumulak sa page one thirty-one. Pag sila gumamit ng aming babasahin, pinuputol nila tapos iniiba ang sentido, gaya na lang halimbawa ganito. Ang nakalagay dito, ang kunon ko nga ang mga yawa ana sa simbahang Katoliko. Then, sa, then kanilang puputulin yan. Sabi nila, ayon sa aklat ng Katoliko, inaamin nila na ang mga demonyo ay nasa simbahang Katoliko. Tapos putol. Tapos sa pagpapaliwanag niyan, salungat, salungat sa sentido. Ang paliwanag nila kaagad, at dahil Katoliko ka, nasa inyo ang demonyo, kasamahan nyo ang demonyo. Kasamahan nyo ang demonyo. Ganon sila manloko. Pero yung ba talaga ang sentido na may akda? Eto, ang sabi ganito, ang kunon ko nga mga yawa na simbahang Katoliko ug malagmit ang gidaganon niini mga yawaa nga musmusibo sa gidaganon sa mga Diyosnon nga misimba aron sa pagampo. Ang akong ikaingon mao nga walay yawa nga mutintal sa laing yawa. Pananglit, ikaw mo'y kauban sa yawa. Manguros ka ha, ikaw aron sa pag-abog sa imong kauban? Dili tingali kay ang yawa dili mahitabo nga muabog sa iyang kauban nga mao ang yawa. Tagalogin natin. Yung buo ha, basahin ko ng buo kasi pag sila nagbasa, pinuputol at ang kanilang paliwanag kakontra sa tunay na sentido ng naturang uh, ng naturang ano, ng naturang uh, paliwanag talaga ng Biblia diyan. Eto, sobrang lakas pala ng ano ko ng ng microphone ko sa kabila. Eto ha. Sabi ganito, tag Tagalogin ko ha. Inaamin ko na ang mga demonyo ay nasa simbahang Katoliko. At ang kanilang ang at ang kanilang bilang ay kasyang-kasya sa bilang ng mga mananampalataya na sumasamba sa loob ng simbahan para magdasal. Ang ibig kong sabihin na walang demonyo ang tumutukso sa kanyang kapwa demonyo. Ha? So nandoon pala sila sa loob ng simbahan para tuksohin yung mga mananampalataya. At ang sentido ng may akda, walang demonyo na tumutukso sa kanyang kapwa demonyo. Gaya na lang halimbawa, kung ikaw ay kakampi, kasamahan ka ng demonyo, magsa-sign of the cross ka kaya para palayasin ang kasamahan mo? Hindi.
Dahil hindi pwede mangyari na papalayasin ng demonyo ang kanyang kasamahan na kapwa demonyo. Yon ang sentido ng may akda na si Attorney Teofilo Tumulak. Kaya pala ang demonyo ay nasa simbahang Katoliko, ang reason niya para tuksohin ang mga mananampalatayang Katoliko dahil walang demonyo na tumutukso sa kanyang kasamahan, kapwa demonyo. Kaya nga sabi ni Brother Wendell, ang pinakadelikado sa spiritual warfare, yung hindi mo nararamdaman na tinutukso ka. Ha? Yung hindi mo nararamdaman na tinutukso ka. Parang immune ka na ba? Immune ka na. Alam mo na mali talaga yung pumatay, eh parang wala ka nang pakiramdam. Wala ka nang, wala ka nang, uh, wala ka nang budhi na masasabi sa iyo, mali ang ginagawa mo. Parang hindi mo na naram-, nararamdaman ba na tinutukso ka? Dahil pag yan ay dumating sa buhay ng tao na hindi mo na nararamdaman, tinutukso ka, ibig sabihin, nasa kamay ka na ng demonyo. Kasi ang demonyo ay hindi tumutukso sa kanyang kasamahan. Hindi siya magsa-sign of the cross para palayasin ang kanyang kasamang demonyo. Hindi niya gagawin yun. Di ba? Nasa Biblia nga, di ba, uh, yung sabi ni Kristo, hindi pwede labanan ng dyablo ang kanyang kapwa dyablo dahil pag ang, ang pamamahay na maglalabanan, ito ay mawawasak. Hindi magtatagal ito, ito ay mawawasak. Yun ang sabi na ni Kristo. Yun ang nakita nitong si Eduviges uh, Llanos sa mga style ng ni Ramil Parba sa debate nila ni Father Darwin Gitgano, kung saan sadyang pinuputol, sadyang pinuputol ang Bibli, ang binabasa na Aklat Katoliko, tapos ang paliwanag nila ay kakontra sa sentido ng may akda. Yon ay isang tahasang panloloko. Kaya sana sa lahat ng mga, sabi nila, meron na nasabi sa akin, eh bakit kayong mga Katoliko? Hindi ba yan din ang ginagawa niyo sa aming pasugo? Yun sinasabi nila, di ba? May nakalagay kasi doon kasi na uh, even secular history shows a direct time link between the Catholic Church and the Apostles, leading to the conclusion that the true Church of Christ is the Catholic Church. Sabi nyo agad, inaamin ng pasugo ni Manalo na ang true church, true Church of Christ ay ang Catholic Church. Yang ginagawa niyong yan, hindi ba yan pamumutol at panluloko sa kapwa? Ito ating sagot. Wala kaming pinutol at wala kaming iniba ang sentido. Ang sabi doon, ang may akda noon, from Catholic, naging I N C na ni Manalo. No? Sabi niya, Even secular history shows a direct time link between the Catholic Church and the Apostles, leading to the conclusion that the true Church of Christ is the Catholic Church. May pinutol ba? Wala. May inibang sentido ba? Wala. Ano nakalagay doon? Even secular history shows. Huwag niyong sabihin sa akin, yung secular history shows na sinasabi niya, kanya yon. Hindi kanya yon. Tama, naging I N C ni Manalo nga siya. Wala tayong, tu- wala tayong duda doon. At ang paniniwalang yon ay kakontra sa paniniwala niya ngayon. Pero ang secular history na nagsasabi that mayroong time link between the Catholic Church and the Apostles, hindi kanya yon. Hindi niya control yon. Sinasabi niya doon na kahit ang kasaysayan nagsasabi na siyang nagtutulak sa iyo pag ikaw ay nakabasa na ang tunay na iglesia ni Cristo ay Katoliko, totoo yon. Dahil hindi naman niya hawak ang secular history, no? Hindi niya hawak yon. Kaya nga sabi niya eh, even secular history shows. Sabihin, hindi siya, hindi kanya yon. Sa history yon. Shows a direct time link between the Catholic Church and the Apostles, leading to the conclusion. Kaya nga sabi ni ano eh, inamin ni Sinita at ni Sandoval sa kanilang live, ang Iglesia Katolika sa pasimula ay siyang Iglesia ni Cristo. Oh, talaga naman. Pero may paliwanag na kasinungalingan. At ang Iglesia Katolika ay bunga ng pagtalikod. Mali. Mali talaga. Talagang iniiba ng ang ano ang sentido. Yan ang nakita ni Eduvijis Llanos, kaya naisipan niyang iwanan ng I N C ni Manalo at lumipat sa Iglesia Katolika. So, yan. Sana sa mga Sabadista ganun din. Marami Sabadista na Katoliko na, isa na ako dun. Ha? Isa na ako dun. Dahil nakikita ko yung kanilang ginagawa, eh talagang sadyang panloloko. Oh. Abangan nyo mga darating na talakayan, baka sakali na may mag-live ng ano ng ang Sabadista ngayon. Try ko pasukin yung kanilang live kung papatulan pa nila ako. Kasi sa pagkakaalala ko, mga Sabadista umiiwas na sa akin eh. Umiiwas na. No? Okay, so abangan natin yan. Tingnan nyo si ano, si Denmar Santiago. Umiiwas na. Ayaw niya, ayaw na niya makipagdebate uli sa akin dahil may kondisyon ako.
Papatulan lang kita sa susunod, Denmar Santiago. Pag ang topic patutunayan mo na ang Seventh-day Adventist ang nalabi sa iglesia sa ilang. Dalawang beses yang tinalakay ni Fernando Camacho at ni Denmar Santiago. Hanggang ngayon, wala pa rin naninindigan sa topic na yan. Kaya, umiiwas sila ngayon. Kasi sabi ko kasi, pag, wa, pag hindi nyo patulin yung paksakong yan, walang second debate. Wala kayong paraan para bawiin ang dangal yung pinabagsak ko. Eh Camacho, bagsak siya. Sabi niya, Katoliko daw ay sulpot. Pero yung kanilang The Ministry Magazine, pinabagsak ko siya doon. Atras abante ang style niya, laban o bawi. Ganun din kay Denmar Santiago. Pinabagsak ko siya gamit ang Alpha and Omega. Sabi niya, ang Alpha and Omega daw ay, ay ano daw yon, English version daw ng ano ng Great Controversy. Ha? Ano yung English version ng Great Controversy? Taka lang kada istorya. No? So, yan ang ating episode ngayong oras na ito. Abangan nyo po mamaya, may, may mga episodes pa na lalabas sa Punto por Punto at Straight to the Point. Maraming salamat po and bye-bye.